Kita-kits, nakakagulat na balita ang lumabas ngayong araw. Tungkol kay Binsoy, ang paboritong housemate na na-evict sa bahay ni Kuya, bagaman malungkot ang kanyang paglabas sa sikat na bahay, tila may bagong pinto ang nagbukas para sa kanya. At hindi lang ito simpleng pintuan, kundi isang bagong bahay. Matapos ma-evict, maraming netizens ang nalungkot at nagpahayag ng kanilang suporta kay Binsoy. Ngunit isang post ang tunay na umagaw ng pansin, isang tagahanga na tila hindi man lang nakapanood ng kahit isang episode ng PBB ang nagpost sa Facebook tungkol sa kanyang hangarin na tulungan si Binsoy. Ang post na ito ay nag-viral at ngayon trending na sa social media. Sa nasabing post, ibinahagi ng fan na hindi niya inaasahan na pangarap pala ni Binsoy na magkaroon ng sariling bahay. Labis na naapektuhan ang tagahanga at kasama ang Cubic R Construction and Services, nagdesisyon silang sagutin ang plano ng pagpapatayo ng bahay para kay Binsoy. Ang kanilang post ay puno ng malasakit at inspirasyon at inudyok din ang iba pang mga tao na tumulong kahit sa simpleng paraan lamang. Narito ang ilan sa mga bahagi ng viral post. Sagot na namin ng Cubic R Construction and Services ang plano ng ipapatayo mong bahay. #Binsoy. Kasama ang mga signatures ng lahat ng professionals na kakailanganin sa plano. Di ko pa alam na pangarap pala ni Binsoy ang magkabahay at ni isang episode ng PBB wala pa po akong nakita. Gusto ko lang magbahagi ng expertise para makatulong sa kanya sa abot ng aking makakaya. Tunay na nakakabilib ang pusong bukas sa pagtulong ng mga tao, lalo na sa isang public figure katulad ni Binsoy. Napukaw ang damdamin ng mga fans at nagsimula na rin ang iba pang mga netizens na magpahayag ng kanilang suporta. Ayon pa sa tagahanga, maraming iba pang tao ang gustong magbigay ng tulong at ang kanyang post ay nagsilbing daan upang magkaroon ng mas maraming supporters na gustong mag-ambag sa katuparan ng pangarap ni Binsoy. Maraming tao ang nagpapakita ng pagmamahal kay Binsoy, hindi lamang dahil sa kanyang pagiging totoo sa loob ng bahay, kundi dahil sa kanyang mabuting puso at simpleng mga pangarap. Maraming beses na nating nasaksihan sa reality show kung paano siya magbigay ng suporta at malasakit sa kanyang mga kasama. Kaya naman, hindi na nakakagulat na mahal na mahal siya ng mga tao.
Kung maaalala natin, noong unang pumasok si Binsoy sa bahay ni Kuya, ipinahayag niya ang kanyang mga simpleng pangarap, ang magkaroon ng sariling bahay para sa kanyang pamilya. Bagamat hindi niya ito nasambit ng madalas, alam ng kanyang mga malalapit na kaibigan at fans na ito ang isa sa mga rason kung bakit siya pumasok sa PBB. Kaya naman ngayon, matapos siyang ma-evict, ito ang natupad na pangarap na magbibigay sa kanya ng bagong simula. Ngunit hindi lamang dito natatapos ang balita. Maraming netizens ang nagpahayag na handa rin silang magbigay ng tulong kay Binsoy. Ang kanilang mga mensahe ay puno ng pagmamahal, inspirasyon at malasakit. Hindi maikakaila na naging inspirasyon si Binsoy sa maraming Pilipino dahil sa kanyang simpleng mga hangarin at mapagkumbabang pagkatao. Hindi malayong makuha niya ang suporta ng mas maraming tao, hindi lang dito sa Pilipinas kundi pati na rin sa ibang bansa. Ayon pa sa ilang ulat, kahit ang ibang celebrity ay nagpahayag ng kanilang suporta kay Binsoy. Maraming artista at personalidad ang nagsabing napukaw din ang kanilang damdamin at baka raw makibahagi sila sa proyektong ito upang tulungan si Binsoy. Ilan sa mga ito ay nagbigay na rin ng mensahe sa social media na nagsasabing ipinagmamalaki nila ang pagtulong ng fan kay Binsoy. Tila walang makakapigil sa pagmamahal ng mga fans kay Binsoy. Sa kabila ng kanyang eviction, hindi siya pababayaan ng kanyang mga taga-suporta. Sa totoo lang, parang mas naging malapit pa siya sa mga puso ng maraming tao matapos siyang lumabas ng bahay ni Kuya. At ngayon, mukhang mas maliwanag ang kanyang kinabukasan, lalo na't may bagong bahay na naghihintay para sa kanya. Mga kakita Kits, ano ang masasabi ninyo tungkol dito? Napakagandang kwento, hindi ba? Isang simpleng tao na may mabuting puso na pinili ng mga tao para matulungan at mabigyan ng bagong simula. Hindi natin alam, baka ito pa ang simula ng mas malalaking oportunidad para kay Binsoy. Kung kayo ay na-inspire sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-comment at i-share ang inyong opinion. At syempre, para lagi kayong updated sa mga bagong balita tungkol sa inyong mga paboritong celebrity at housemates, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa aming susunod na mga updates. Hanggang sa susunod na kwento, mga kakita Kits, stay tuned para sa iba pang exciting na balita sa mundo ng showbiz at Pinoy Big Brother. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!